Ayun, magandang araw, mga idol. Ngayon po ay doon pa rin tayo sa usapin ng impeachment laban dito kay VP Sara Duterte na ngayon nga po ay na-impeach na siya sa Kongreso. Kaya ito po yung mga pahayag ng mga senador. Si Senador Bato de la Rosa at si Senador Pimentel. Ayan, panoorin niyo po, mga idol, yung kanilang mga naging pahayag.
Tanggap, di ba? Di ba sa inano, communication from the ganon-ganon, dapat re-report yun.
Pero since without the, since, pero sir, the fact na wala ngang reporting na nangyaring ganon, wala man lang ni isang na curious na
Meron naman talagang time lag sa mga kilos dito, di ba? May time lag. When you receive it, alam, takbo ka ba kaagad to report it? May time lag talaga.
Pero sir, pwedeng isingit yun sa agenda, di ba? Yung kahit kanina lang siya na-receive, pwedeng isingit.
Pero judgment call na yun ng leadership ng Senado. So, it's only the SP or the Senate Secretary who can give us the sequence of events. Ano na. Pero sa akin, hindi unusual. May time lag. When you receive something, hindi ka naman tatakbo immediately sa plenary to report na, "Ay, I received something." Gagawa ka pa ng mga formal ano dyan.
Sir, what's the sentiment po, the prevailing sentiment among senators with respect to the fact that sinubmit to last day ng session and a few hours before
Wala, hindi naman pinag-usapan.
Pero sir, signal ba yun na hindi priority yung impeachment?
Hindi, priority ang impeachment, pero siyempre, you cannot make it parang masyado, you cannot appear to be too excited. You're a court. You're a court. You should not show any excitement or any emotion or ano. So, normal lang. Normal lang tayo. Oh, normal lang. Relax lang. Oh.
Sir, may sir daw against SP. May narinig ba kayong coup against
Wala rin. Wala rin ako narinig.
Walang ganong usapan.
Eh, lalo na yung coup, di kailangan ng session before mag-coup, di wala na.
Eh, para nga daw to counter, eh, ang ilagay yung medyo friendly force kay
O di, June 2 na rin. Eh, whatever coup, kung meron man June 2 na yan na mangyayari, hindi na ngayon. Wala, imposible. Ah, imposible. Okay.
Sir, na-impeach na si VP Sara. Tinuluyan siya, sir.
Expected ko na yun. I have been expecting that to happen.
Bakit, sir? Bakit?
Nakikita ko yung kanilang effort na talaga to impeach sa VP Sara.
How will this affect, sir, kayo po as bilang tatayong senator judge at kayo po ay mangangampanya din, sir? Hindi bawas yung araw ng labas niya, sir, pag nagkataon.
Kaya ngayon, Ang daya nila, no? Gagawin kaming hostage dito para magiging judge ng impeachment court. Tapos sila, mangangampanya na. <laughs> Kami dito ngayon, eh, 24 of us will be sitting as judges of the impeachment court.
Sir?
So, hindi kami makapagpangampanya.
Senator, kahit paano kayo magiging impartial kung, di ba, friends kayo, malapit kayo sa mga Duterte, paano kayo tatayo as impeachment court judge?
Alam naman natin that itong impeachment is a political exercise. But still, as a sitting judge, I have to maintain my political neutrality. I should be apolitical by this time. Once magsuot ako ng robe, pero hindi pa ako nakapasukat eh. Pagawa daw kami ng toga, yung robe para judge talaga ang dating. Once suot ko na yan, I will have to maintain political neutrality.
Sir, kasi ngayon ipagpapalagay na na definitely hindi niyo i-convict si VP.
Well, bahala na kayo dyan kung ano iniisip ninyo. Basta ako, <laughs> I will maintain my political neutrality. Hintayin na lang niyo yung magiging boto ko pagdating sa butuhan.
Tingin mo pwede mong ikatalo tong nangyayaring to dahil hindi ka makakalabas ng mga kampanya, sir? And you are, sir, nasa number 10 po kayo sa survey. Medyo alanganin, sir.
Depende, depende, depende yan. Baka maawa yung mga botante. Kawawa naman si Bato, hindi nakapangampanya. Tulungan lang natin ito. <laughs> Ayun, eh, naging nagja-judge si Bato doon sa impeachment court. Hindi nakaikot.
Pero sir, may initial na pag-uusap yung mga senador tungkol dito sa possibility nga na mag-impeachment trial? May initial kayo mga pag-uusap?
Kanina.
Well, oh, most likely, kung matransmit sa amin yung articles of impeachment, adjourn na kami, ay kuha na kami bukas, no? Break na kami bukas. So, most likely, the earliest that we will tackle that sa plenary is on after the election. Kasi hindi na kami babalik, di ba? Hindi na kami babalik. Oh.
Pero sir, di ba pwede mag-impeachment trial kahit nakabakasyon yung Congress?
Depende yan because we will be making our rules on impeachment. Pag-usapan namin yan. Titingnan natin. But base sa napag-usapan kanina, ay parang yun ang narinig ko na we can tackle that after the election.
Sir, yun parang consensus so far? Yun po yung sentiment so far after the elections na itackle itong impeachment?
One of the possibilities, most likely, kasi magsiuwian na nga kami, Starting bukas, di ba? Punta na kami sa mga kanya-kanyang campaign sorties.
Sir, sino
Meron na kaming kwan. Ha?
Sino po yung nakausap niyo about that possibility?
Ay, yung kami, mga kasamahan namin, mga kasamahan ko.
Including SPG?
Most likely. Most likely, yun ang mangyari.
Including SPG, sir.
Tanungin mo na lang siya mamaya. Baka pagalitan pa ako.
Informal na usapan, sir? Or nagkaroon ng formal meeting?
Hmm?
Meeting kayo o informal na discussion?
Informal discussion lang, informal discussion. Kasi nga, oh, paano nga, hindi pa ina-tackle sa plenary. Kung i-endorse nila yan sa amin ngayon, today, no, after the adjournment of this session. O, paano ma-tackle sa plenary yan? Wala na kami session bukas.
Pero sir, on the way na kasi from the house and medyo mahaba pa yung gabi. Napag-usapan din ba yung possibility ma-tackle nyo siya tonight?
It depends.
So ayun mga idol, napanood niyo po at napakinggan yung pahayag ng dalawang senador tungkol dito sa impeachment dito kay VP Sara. So abangan niyo po mga idol yung mga update tungkol po dito sa impeachment kay VP Inday Sara Duterte. Ayan, salamat po mga idol. Hanggang sa muli po.